Sa mga taga-Gododnon, Hikalimte...Ayaw.....Malayo man, malapit din. Good day, everyone. My name is Senior Fire Officer 1, Jomar Dadan Senarillos, acted as a Municipal Fire Marshal of this municipality. Mga taga Gododnon, dako na akong pasalamat na kami, uban sa akong kauban, gidawat ninyo diri. Atong niaging tuig, July 7, 2024. Lisod pamalandungon nga wala gyoy forever. Pero para sa akoa, sa 17 ka barangay, almost na complete nako og suroy. Akong pagsuroy nako, nay uban nakita nako nga nalipay kaayo nga kami naabot mi didto pinaagi sa pagtudlo unsa ang pagkuan namo, nagpaila mi ang Bureau of Fire dire sa inyo. Sa mga kanang mga barangay nga suruyan namo, natudloan namo unsaon pag-activate, pag-create ang gitawag nga CFAG. Unsa man ang CFAG? It means Community Fire Auxiliary Group. Ang taga-barangay mismo ang mag-aktong bumbero. Umintras dili pa mi maabot. Kay kabalo ta, kung ang sunog mahitabo sa usa ka area, layo ra kaayo ng pulo ka minuto ug daw gyud. Kay gumikan kadaghanan sa mga balay diri made of light materials. Ang unang challenge nako experience na abot diri, usan padaan, wala niya mo'y stasyon pa. Ug ang ikaduha, naabot na mi diri ang mga personnel pero wala pa mi fire truck. Lisod kaayo ipasabot sa katawhan nga kami mismo ang mga personnel activate nami, ang ilang pangutana, asa ang inyong istasyon? Asa ang inyong fire truck? Pero nakuan na mo na, overcome na mo ng kuan, kay amo ang gikuan na mo, gitudlo, dili lang niingon nga ang bumbero tagapamatay sunog ra. Kung dili, daghan imig functions di ay. Ang gitawag nga, lecture mi sa taga-eskwelahan, sa barangay, suroy mi, mag-inspection mi sa establishment, Ug lakip na mismo ang kanang proof sa structure sa usa ka building. Pwede na mo na ipa-stop na mo kung wala nakamandato, wala ipalo sa mandato. Muna ang tasking sa Bureau of Fire. Dito nakita sa mga katawhan diri sa Godod nga dili lang diay para sa sunog ang bumbero. Daghan diay. Sa more than 10 ko kabulan na abot diri since July. Karon Mayo naman taron. Nakita nako ang pagmahal sa mga taga-Gododnon sa amo dire. Sayang bitaw kung pwede pa lang nako ang Godod dal-on nako sa laing istasyon, pero pinaagi sa mga panghitabo diri sa Godod, inspirasyon nako kung aha na po nako ako ang next station nako, ang taga-Godod ang akong inspirasyon. Ako ang accomplishment nako diri, ma'am, is na hibaw-an gyud sa mga taga-Godod nun, mga tao diri, community, nga unsa ang trabaho sa Bureau of Fire. Dayon, ang ikaduha, ang amo ang pag communicate sa ilaa. Dito nakita lang, nakuha na mo ang loob. Dili lang daingon nga mga bumbero ra na sila. Karon nakita nila nga bumbero gyud. Dahil ang kanang pag suroy-suroy na mo sa mga kada balay, kanang mag-conduct mig EDIC, exit drill in the home. Kana hinuon na minus-minusan nga sila mismo usaon pag kuan nila ang mga safety tips. Simple na kay na sila para sa uban kanang exit drill in the home, pero ang kayong taga-Godod, kung kami mag-conduct mi, magtudlo mi, aktibo gyud kay sila. About sa education, kami ang Bureau of Fire, wala gyud mi ingon nagkulang para mag-share sa mga idea. Gani mangutana mi sa ilaa. Sa una katong primero pagkuan namo, pag unang pag-introduce namo sa among kaugalingon unsa na ang Bureau of Fire, wala sila ingnon mi mga pulis daw kuno mi sundalo. Pagkabalo namo, pagpailan namo, kailan ni sila sa amo ah. Gani sila mismo, kung moingon sila bumbero, ang ilang pangutana nila, "Ah, ang fire truck ninyo?" Kami mismo, bisag wala mi fire truck, napasabot na mo sa mga estudyante ang kaming bumbero bisag wala kami anak kay kamulong amo ang istasyon namo is under construction pa, construct pa. Hapit na pud mahuman. Ang fire truck pasunod, automatic na. Pag nanay istasyon, nanay fire truck mo sunod. Kami pod, ang education, unsay mga activity sa DepEd, kanunay gyud mi. Masuko pa man gali mi kung dili mi imbitaron. Abot naman gyud mi.
Ang una na kong number one diri, ang pasalamatan ang katawhan mismo diri sa Godod. Ang mga agency, same sa amoa, sa men in uniform, sa PNP, sa LGU, sa Philippine Army, kada barangay, mga opisyales, ug sa palibot namo diri sa among temporary station. Ug ang mga katawhan mismo, diri nako makita na sila, unsa sila na active mo support sa amoa sa Bureau of Fire. Muna'y giingon nga ang buhat mo'y pasultion, dili ang sulti mo'y. Kaning taga-Godod mismo, akong inspirasyon. Nga ako, sa next assignment nako, next station nako, dala nako kung unsa aning Godod. Kita nako, mao ang inspirasyon nako. Dal-on nako tibuok kinabuhi nako. Para sa akong mga colleagues sa Bureau of Fire Personnel, akong ginsakupan, unsa among nasugdan, kung kinsay mapuli nako dire, ipadayon, suportahan ang mga programang nasugdan. Ang pagkanunay pagtabang sa community. Mahimo gani unsa akong nasugdan dire, dublihon, triplihon pa gyud. Ako na kong pasalamat sa among regional director, si Fire Chief Superintendent Jerry D. Candido, nga ako iya kong gisaligan, nagi-assign ko diri sa Godod nga acting municipal fire marshal. Ug sa provincial level, Fire Superintendent Richard C. Timusa, nga nisalig siya sa akoa. Almost 10 months ko diri. Abot na assign diri na sila, wala gyud sila nasayop nga ako gibutang, gitahasan ko niya diri. Mao ang mag-hepe diri sa Godod. Mga taga Godod nun, hapit na jud mahuman ang kamulong gitukod nga fire station. Pero subo malandungon, dili jud ko kaabot. Kaya ako mismo naa naman ko'y order, pero continue gihapon mi. Kamo pod, support ra gihapon mo sa activity sa Bureau of Fire. Kahinaot mo, buhaton namo ang tanan nga kamo protektahan sa kanang gitawag nga sunog.
Mayong buntag, mga Gododnon. Kaning lugar makita nato ang umaabot natong fire station. Kani siyang fire station is gisugdan ni atong last September 30, 2024. Kaning initiative pinanguluhan ni sa amoang regional director nga si Fire Chief Superintendent Jerry D. Candido ug inubanan sa katawhan sa Godod ug ang LGU. Ug diring dapita mo ni ang gitawag nga namo nga motor pool sa Bureau of Fire. Mahuman ni siya ang structure, ang building fire station, automatic musunod ang fire truck. Kaning structure nga fire station namo, usa ang number 1, naa na gyud may kapagsigarbo nga fire station na diin kami aha mi dapit magstay. Dili na kami ingon nga tuwa sa nahibaw-an sa ubang sa mga katawhan sa Godod nga didto temporary lang mi, permanent na gyud namo. Ug kaning struktura ni mo ni ang among symbol ni siya sa magserbisyo ni diri sa municipality diri sa Godod. Mga taga Godod nun, hinaot unta nga kamo mo salig gyud mo sa amoa sa Bureau of Fire. In case of fire, ay mo kalimot, tawag lang. Sa umaabot nga mupuli nako diri nga personnel, hinaot unta unsa akong nasugdan, ipadayon unsay maayo. Kaning lugar, kaning fire station, 1,200 square meters di diay. Kaya na sa motor pool, structures building, fire station. Ug diring dapita, nani siya barrier fence diri. Labaton pa ni siya diring dapita. Ang likod ani, makita na to, bungtod ka na.
Sa mga taga Gododnon, Hikalimte...Ayaw. Malayo man, malapit din. Malayo man ako sa inyong paningin, pero malapit naman kayo sa puso at damdamin. Once again, kini si Senior Fire Officer 1 Jomar Dadan Senarillos, malipayon ko nagkakuyog kita dire sa sulod sa 10 ka bulan. Nga ako kanunay nagasuporta sa inyo adre. Ug bisan asa ko maabot, ang Godod akong inspirasyon. Daghang salamat!